Ilocos Norte. Ito ang isa sa pinakakilalang probinsya sa Northern Luzon dahil sa mga naggagandahang mga beaches at mga tourist attractions dito tulad ng Bangui Windmills, Patapat Bridge, Sand Dunes at hindi matatawarang mga ganda ng mga beaches at marami pang iba. Kung mapapansin nyo ay malapit lang sa dagat ang mga nabanggit ko mga tourist attractions, pero alam nyo ba na malaking bahagi ng Ilocos Norte ay kabundukan? Well, ang video natin ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang ibang pasyalan sa Ilocos Norte sa bandang kabundukan nito. Isa na sa inaayos na maaari niyong pasyalan ay ang Mount Lammin na matatagpuan sa bayan ng Piddig. Ang bundok na ito ay dinadayo ng mga hikers dahil bukod sa ganda ng overlooking view ay malamig din ang klima at akma sa translation na salitang Lammin sa Ilocano, nang ibig sabihin naman sa Tagalog ay malamig. Sa kasalukuyan ay ginagawa nito ng konkretong two-lane road na paakyat sa summit at yan ang papasadahan natin ngayon. Ayon sa nakausap kong residente ay aabot daw ng sixteen kilometers hanggang sa pinakatuktok ng bundok. Hindi ko inaasahan na ganito pala kahaba ang proyektong ito dahil ito pala ay magkukonekta sa probinsya ng Ilocos Norte at sa probinsya ng Apayao. Interesting! Samahan niyo ako at ating pasadahan ang ginagawang kalsada papunta sa Mount Lammin na kukonekta rin sa probinsya ng Apayao.
Ipapasilip ko sa inyo ang ibang mukha ng probinsya ng Ilocos Norte.
Punta tayo dito sa Northern Luzon. Ito yung Piddig na pupuntahan natin. Pero manggagaling tayo dito sa kabilang bayan lang dito. Kung maalala niyo yung last video ko dyan, ay galing tayo ng Abra at bumaba tayo ng uh, Nueva Era. Pero hindi tayo nakapag-overnight dito sa Nueva Era. Kaya tayo pupunta dito sa Piddig kung saan sisilipin na lang din natin yung isang pasyalan. But anyway, ito po yung mapping niyan. Kung mapapansin nyo itong bundok na to, ito po yung boundary ng Ilocos Norte at saka Apayao. I-zoom out ko lang para maintindihan nyo. Galing tayo ng Abra nung nakaraang araw, dito tayo bumaba. So binahe ko mula Nueva Era, pumunta dito sa Solsona. At tsaka tayo kumonekta dito sa Piddig. Yan po yung naging ruta natin. Yan. Piddig nandito po. Akyatin natin to hanggang dito sa Mount Lammin. Dito sa pinakataas dito. Yan. So kung mapapansin nyo, meron ng ah, sobrang visible na yung kalsada niya. Itong eastern side, Ilocos Norte ay bundok po yan, kabundukan po yan. Ayan.
Wala tayong pwede mapag-overnightan dito kaya no choice tayo. O yung lumang tulay dito ginawa nilang ano, kainan. Food house, parang ganyan. Ayos ah, na-utilize nila yung lumang tulay. Ang galing. O titingnan na lang din natin kung meron tayong mapupuntahang mga ibang tulugan dito along the way. Para hindi na tayo sa Laoag.
Ratrata na! <laughs> Nagwala na si Rosa. <laughs> Dito tayo sa Solsona, Ilocos Norte. Ayan, paanan yan ng bundok na bayan. Pero dito lang tayo dadaan, pero pupunta tayo sa kabilang side ng uh, bundok na to, di banda rito bale, uh, Piddig. Paggas muna tayo mga brother. Maaga pa to actually, at uh, twelve thirty pa lang to ng hapon. Ayan, diretso tayo ng, punta tayo ng bayan ng Carasi at saka Piddig. Um, pula, tapos uh, full tank. Alright guys, simula dito sa Solsona, diretso natin ng Piddig, Ilocos Norte. Woo! Ang ganda rin ng kalsada. Walang problema to, saglit lang to. Nakikita ko na yung kalsadang pupuntahan natin. <laughs> Maganda to, maganda to. Ito kaya ano to? Grill and Resto. Ah, wait a second. Gusto ko yung kainan ng mga ano, yung mga truck driver, mga ganun. Usually yung mga may papaitan tsaka kilawin. Papaitan! What? Wala daw. <laughs> Ang ganda ng kalsada, tsaka bihira yung dumadaan dito kaya ang bilis ng biyahe. Ayun, Carasi mga brother. This way to Municipality of Carasi. ten kilometers mula dito. Alright. Alright mga brother, dito na tayo sa junction or likuan, papakanan, papunta rito. Tara, let's. Vamos, amigo! Vamos! Maganda rin yung kalsada. Oh, ang ganda ng view! <laughs> Woo! Oh yeah! Uy, wag ka. Wag ka boy, dito pa lang maganda na yung view. Hilly. So kung, kung ang pagkakaalam nyo, ang Ilocos Norte ay dagat lang. Dahil yan ang madalas na napupuntahan natin at nandun yung main road, yung MacArthur Highway. Ay hindi po, malaking bahagi po ng Ilocos Norte ay kabundukan din or paanan ng bundok. Sa ngayon, nagagandahan ako dito sa kalsada kasi hilly itong, itong lugar na to. Dito pa lang, solid na! <laughs> Dito pa lang, ma-amaze na kayo sa lugar na to. Hindi lang natin masyado napapansin to dahil nakafocus lang tayo doon sa may malapit sa dagat. Sa Pagudpud, mga ganyan. Yun lang yung alam natin kasi sa Ilocos Norte. Pero ito na, ipapasilip ko sa inyo ang ibang mukha ng probinsya ng Ilocos Norte. Forest Ranger Station. Sige. Diretso lang dito, sir. Sige, thank you.
At least naarawan na yung kalsada mga brother. So itong kalsada na to ay ginagawa para sa magandang tourist destination pagdating ng araw. Ang pangalan ng bundok ay Mount Lammin, na kung ita-translate natin yan sa Tagalog ay, saglit lang ha. <laughs> Translate natin from Ilocano to Tagalog. Lammin ay lamig or malamig. So bundok ng malamig. Parang ganun yung translation niya. This is where your taxes go. Infrastructure program is... Ngayon eh medyo nagiging interesting na tong rides na to. Ang buong akala ko lang ay hanggang dyan lang sa taas to, pero wait lang ha, papakita ko lang sa inyo kung ano nga ba itong project na to, itong ginagawa na to. Actually hindi ko pa masyadong nire-research to eh, pero at least nakita natin itong uh, nakapaskil dito ng D P W H. Ayan, so kukonekta yan mula dito sa Piddig, Carasi, Ilocos Norte, papunta ng Calanasan, Apayao. Yan po yung konek-konektadong kalsada dito sa kabundukan ng Ilocos Norte. Papunta pala to ng Apayao, ng Calanasan to be exact. Hanggang Cabugao, Conner, Tuao, Cagayan. Grabe pala to. Pero ang, siyempre ang priority muna nila ngayon ay Piddig to Carasi kasi part to ng Ilocos Norte. Pero eventually, pagdating ng araw ay kukonekta rin yan papunta ng Calanasan, Apayao at Cabugao. Wow! Completion date. Ayan, walang nakalagay sa completion date niya. Pero started date nito ay May two, twenty twenty-three. So magandang abangan tong kalsada na to dahil road network ulit to papunta sa kabilang um, probinsya. So dalawa na bale kasi sa, sa may bandang Solsona kung saan tayo nanggaling may kukonekta doon papuntang Calanasan din. Solsona to Calanasan Road yon. So ito naman, pwede nating tawaging Piddig to Calanasan Road din. Hindi ko na-expect na ganito yung project dito. Ang buong akala ko lang ay hanggang dito lang yan. Parang kukonekta lang mula dito sa Piddig papunta ng uh, ibang bayan din ng Ilocos Norte. Tapos yung mga pasyalang gagawin dyan sa taas. Ito yung mga gumagawa dito. Naku po, mukhang puputikan tayo ditong todo ah. Actually, sementado naman to, kaso nga lang nalagyan lang ng putik itong kalsada niya dahil ito yung ginawa nilang parang motor pool. Yan, continuous pa rin paggawa dito.
Huhuhu! Ang ganda na rito. Bungad pa lang to, pero pagdating natin sa taas, doon yung makikita ko. Ang lalaking bato niya, no? Sa gilid. Na-excite tuloy ako. Woo! Let's go! Ayun lang. Hinarangan ba nila to? O... Tignan natin kung gaano kahaba yung nagagawa na nila. Eto na, overlooking na. Napakaganda. Ayan o. Tara sa taas para mas makikita natin yung kabuuan ng view. Ayan o. Taas na natin. Woohoo! Magkabilaan ng view dito. Medyo mahaba-haba na itong naakyat natin, ha. Halos pinakamataas na to ng bundok. Tsaka malapad yung kalsada, pansinin nyo. Two lanes sa may skirt. Both sides yan. Oh, solid. Solido! <laughs> Pero ito yung talagang naha-highlight dito eh, kasi eto nga, dahil sa Mount Lammin na hindi kayo makapaniwala na merong ganito dito, ano. Part to ng Piddig, Carasi doon sa kabilang side. Nice project. Tara, akitin pa natin. Tignan natin kung hanggang saan yung pinakadulong ginagawang part ng kalsada na to. Malapad yung kalsada. And finally, eto na yung pinakatuktok ng bundok. Flat na halos dito. Ah. Ah, hindi pa pala to yung pinaka-peak mga brother ng Mount Lammin. So, sa tingin mo ate, hanggang dito mga ilang kilometro na to? eight pa lang? eight pa lang pala, kalahati pa lang tayo. <laughs> Kalahati pa lang pala tayo. Kilometer eight. Eh, sixteen yung pinakamataas. Tara, silipin niya natin yung pinakamahirap ng kalsada. Pakita ko sa inyo. May mga problema dito pag uh, nabalot ng putik tong gulong natin. Magtatanggal tayo ng putiks dito, mga kapatids. Ay, oo nga. Lulusak-lusak na nga to. Tara, subukan natin. <laughs> Marami namang nagtatrabaho dito. Oops. Ah, eto. Sundan natin tong truck. Oops.
Wait, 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 wait. Puro pine trees nang nandito. Hindi ko pa naman masyado nararamdaman yung lamig ng lugar. Palibasa siguro hindi mahangin ngayon. Pero kung mahangin to, doon ko mararamdaman. Tignan nyo, walang kahangin-hangin, no. Maaga pa naman to, tara. Oh, wait, oh, wait ah. I think this is the hardest part. Wala na to, lusak-lusak na masyado to. Oh, sige, hanggang dyan lang. Eto na naman tayo sa subok-subok eh. Ganto ako lagi eh. Yeah. Ay, ito na, nababalot na ng putik. Ayan, nabalot na, wala na, ayoko na to. I mean, yung kalsada sana kung medyo matigas to. O, kayang-kaya naman. Pero pag nabalot na to ng putex, na ah, I'm done here. I'm done. Let's get the heck out. Woo! Heck yeah!
Nababalot na ng putik yung gulong ko. At mahirapan lang tayo niyan. Magtatanggal-tanggal tayo ng putik habang nagda-drive tayo kasi uh, makapit tong putik na ito, red soil. <laughs> Makapit na makapit. Pwede kang gumawa dito ng palayok. Nagawa dito sa red soil na to. <laughs> So, hindi natin itutuloy. Actually, mahaba pa daw yan. Naabot pa daw yan ng, ng uh, additional eight kilometers mula doon sa kung saan tayo nagtanong kay ate kanina. So medyo mahaba-haba pa to. Pero hindi na natin pupuntahan. Siguro babalikan ko na lang to summer. Isipin nyo, sinadya ko to sa Ilocos Norte. Nagbiyahe ako ng Tarlac para lang makita tong kalsada na to. <laughs> So aside doon sa Solsona View Deck, yun sa Solsona paakyat naman papunta ng Calanasan, ito pa ang isa pang pwede nyo pasyalan pag kayo magagawi dito sa Ilocos Norte. Para hindi lang kayo pupunta ng punta doon lang sa gilid ng dagat, sa Patapat Bridge, Sand Dunes, at mga iba pang pasyalan dyan. Meron ding bundok ang Ilocos Norte, <laughs> mga brother. So nabanggit ko kanina yung mga bulubunduking part ng Ilocos Norte. Magsimula na tayo sa Nueva Era, uh, Solsona, ano pa? Carasi. Tapos ito dito sa Piddig, papunta ng Dumalneg, tapos Adams, Ilocos Norte. Yun po yung mga bayan. Kung may nakakaligtaan ako, pakidagdag na lang. Pero yun po yung sa aking pagkakalam, ang mga bayan na sakop ng mga kabundukan dito, na boundary ng Ilocos Norte at saka Apayao. Mas masaya ang bundok. <laughs>
Kilometers. Ah, eight kilometers.
Malubak doon.
Ay, malubak nga. Kaya nga hindi ko tinuloy. Kasi nababalutan na kanina no, ano, tinatanggal ko, tinanggal ko lang yung mga nakabalot dyan.
Akwal. Napanaw ka sa tulas. Pag sa tulas,
Alright guys, dito na tayo sa crossing. Papakanan dito, papunta ng Piddig, bayan. Pabalik naman dito sa kaliwa, papunta ng Solsona kung saan tayo nanggaling kanina. Yan, so diretso na natin to malamang ng Pagudpud or tignan natin. Maaga pa naman to, alas tres pa lang, three twenty-six pa lang naman ng hapon. So either Laoag or idediretso pa natin, depende kung anong kaya ng aking katawan <laughs> sa pagra-rides. Let's go guys! Nakita niyo ba tong part ng kalsada na to? Kung di ako nagkakamali, kasoy ito mga to. Either kasoy yan o kaya duhat. Dalawa lang yan. Dito na tayo sa poblasyon ng Piddig, Ilocos Norte, seven eleven. Kape-kape muna <laughs> ulit. Pampabuhay. three thirty-two ng hapon. Hindi ko alam kung saan tayo mag-overnight pa sa ngayon, pero as much as possible, ayoko na sana sa Laoag. Gusto ko yung labas naman ng city tayo mag-overnight. Kasi bukas ay bundok pa rin siyempre ang target natin dito sa Ilocos Norte. Gusto ko sana mag-overnight doon sa malapit na doon sa target natin. Time check natin ito, alas kwatro singkwenta y tres. Mag alas singko na to ng hapon. At nandito na tayo sa Pasuquin, Ilocos Norte. Wala pa rin tayong uh, nakitang matutuluyan. <laughs> Keep on driving! Keep on driving, brother!
Grabe, lalakas ng alon. Ganyan talaga dito, normal na normal yan. So far, hindi pa naman umuulan the whole day. I mean, kaninang madaling araw lang, no? Kahit kubo-kubo lang na ganyan, sapat na mga brother. Magduyan na lang tayo. Kailangan ko lang maligo <laughs> ngayon. Magkano kaya dito? Tanong lang tayo. Pangalan na ito? Kalim, hindi ko na na-videoan. Pacho. Pacho Villa, ayan.